Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
At yung mga nakikinig na naman sa atin, baka si Lolo at Lola, parehas naman senior, halimbawa, halimbawa eh, kung may limit po per day, kung may limit per day o per week, eh wag niyo ho, da, magdal, dalhin niyo yung mga ano ni Lolo at Lola, yung kanilang mga I D, para malaki yung limit. Eh, I mean, hindi, oh, oh,
Oh, actually, uh, Dodong Alan, yung, yung uh, booklet, alam mo yung booklet, kaya ginawa yung bulok booklet dahil doon sa five percent discount.
oo, booklet na yan, oh. Ah, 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 para may record, okay.
Para malaman ng isang grocery o isang supermarket kung magkano na ang nabili mo in a specific week.
Pag ganun, oo. Oh. Pa, kasi isa pa yun sa naka, nakalilito eh. Ini, minsan hinihingan ng, ng, ng booklet. Eh sabi, ay, senior naman ako eh. Kailangan pa ba ng booklet? O eh, kailangan daw.
Oh, hindi, kasi nga, dahil nga doon sa limit na yun dati na one thousand three hundred a week, kailangan mo ng booklet, di ba?
Uh, oo, oo, oo. Mm.
Para mai-record mo na hindi ka pa nakabili ngayon.
Oo, oo, oo. Okay, okay. Ay, ay, ngayon ko lang naintindihan yan na uh, Commissioner. Yan palang uh, dahilan. Minsan naka nakikipagtalo pa ako sa ano, sa mga uh, ano, cashier. Bakit kailangan pa eh?
Oh, actually, pwede, pwede kang makipagtalo kung ang hinihingi sa'yo ay tungkol sa gamot.
Oh. Ah, okay.
Di ba? Meron kasing mga ano na uh, bibili ka ng gamot, hihingan ka ng reseta, tapos hihingan ka ng booklet.
Aha, okay. Oo.
Uh, ang ang uh, yung last discussion namin sa N C S C, tatanggalin na yung requirement ng booklet sa gamot.
Oh. Sa gamot.
Di ba?
Okay, malinaw. Ah, ah.
Uh, except, except, kailangan yung prescription na ibinigay sa iyo ay three months or younger. Kasi baka three months na yung prescription, eh kailangan mo nang magpa-check up ulit.
Ah.
Baka kailangan ng baguhin yung prescription, di ba?
Ah, oo na, okay.
So yung mga guidelines na hinihingi namin sa D O H at sa, ano, sa F D A.
Mm, mm, mm. Ah, okay lang yon, okay lang yon. Pero uh, pag hindi na kailangan ng booklet doon, basta mayroon kang prescription, ah, uh, matik na yan na ibibigay sa'yo. Kasi halimbawa si Lolo, eh, na, nakakaano kasi, dala-dala mo yung booklet mo. Di ba? Parang, eh, <laughs> pero anyway, ah, isa yan sa mga hassle.
Oo. Pero hanggat hindi, Dodong, Dodong Alan, hanggat hindi lumalabas yung guidelines, kailangan pa ngayon ng booklet, ha?
Ah, ah, ah.
Baka, baka magalit naman sa akin yung mga butika.
Ah, kailangan pa. Ah, ah, who, who will, ano, uh, who will uh, release the guidelines? Kayo? Yung N C S C?
Ano, no?
Sino magre-release ng guidelines? Ang N C S C?
Ah, hindi kasi kung kung inamyendahan noong sinasabi ni Speaker yung R A nine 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 four, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Magkasama kasi yun doon sa nine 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 four.
Mm.
Yung requirement ng uh, OSCA I D at saka booklet, nandun yun sa I R R ng nine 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 four.
Mm.
Yun ang binago ng nung at, at, the, no, at the instance of Speaker, yun yung binago na gagawin na ng ten thousand a month, yung dating uh, one thousand three hundred a week. Di ba?
Mm.
So necessarily, kailangan isama nila yung requirement doon sa booklet doon sa kanilang gagawin uh, amendment doon sa I R R ng nine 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 four.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!